Sa usapin ng conditional cash transfers, hindi po kayo sang-ayon sa current natin na system, di ba? Yung may four Ps, may A K A P. Ah, paano po ba dapat ipinapamahagi ng gobyerno ang tulong sa mga mamamayan?
Ako, kukumbinsihin ko ang lehislatura na ipagbawal na yung ayuda system. Because yan ang itlogan ng korupsyon. Last uh, two days ago, sa U P, sa Diliman, ang haba-haba yung pila. Nandoon maghihintay ng ayuda. Saan lang galing yung pera? E galing din sa kanila. Buwis yan eh. Budget yan na tinanggal, inilagay sa ayuda. Budget ng education, budget ng public works, budget ng ano, iba't ibang department.
Ano pong,
So, paano
Pinagsa.
ano pong alternatibo natin?
po dapat?
Kasi malaki din ho ang naitutulong ng tanggapin natin, lalo na sa mga kapatid natin na wala ho talagang kakayahan.
Kung itaas mo ang sahod at gawin mo yung economy mo na nakakapagbigay ng trabaho sa marami,
So, trabaho po, hindi ayuda.
hindi ko mab- ang trabaho ang susi. And then, i-legislate mo na yung mga benefits, yung health, yung social benefits, legislate, hindi yung ayuda. Pag yung ayuda system is you are maintaining the status of poverty, poverty, para ibinibigay mo. Alam mo, yung four Ps, sinasabi, pantawid. Eh, sampung taon na hindi pa nakatawid. Nasaan? Dahil corruption lang yan. Bakit mo inalis sa budget at inilagay mo na pondo na ipamimigay? Eh, pera naman nila yan. Bakit mo ibibigay na ayuda? Bakit hindi mo isama sa budget?